May nakapagsabi na ang paniniwala daw at ang pagtitiwala ay magkaiba, subalit merong malaking kaugnayan. Ang paniniwala ay sumasalamin sa ating pinanghahawakang katotohanan at ang pagtitiwala naman ay ang lubusang paghakbang at pagsunod, bunga ng ating paniniwala. Pagdating sa aspeto ng pagsunod, malaki ang kaibahan ng dalawa. May mga taong nagsasabing may paniniwala, subalit pigil o limitado naman ang kanilang pagsunod. Ang mga taong may pagtitiwala ay humahakbang at sumusulong. Sa Bible ay maraming halimbawa ng mga taong may paniniwala at yung may tunay na pagtitiwala. Sa Lumang Tipan ay makikita ang mga taong nakasaksi at nakaranas ng mga pagkilos at himala ng Diyos. At dahil doon sila ay naniniwala sa Diyos at sa kanyang magagawa. Subalit makikita din natin na sa kabila ng kanilang kapahayagang naniniwala sila sa Diyos, makikita pa din na may reservation sila pagdating sa pagsunod. Ito ay nagpapakita ng kanilang kakulangan sa pagtitiwala sa Diyos. Naalala ko noong pinaliwanag sa akin ng aking doktor ang brain surgery na aking pinagdaanan two years ago. Dahil maraming nagrekomenda sa doktor na iyon at dahil nakita ko at naunawaan ang kanyang mga paliwanag, ay naniwala ako na maaari niyang magawa ng matagumpay ang surgery. Subalit dahil wala akong personal na karanasan sa kanyang kakayahan at syempre dahil siya ay tulad din nating tao lang, nandoon pa din ang kaisipan kung karapat-dapat nga ba siyang pagtiwalaan. Ang sabi ng Bible, ang Panginoon ay nalulugod sa mga may takot sa Kanya at nagtitiwala sa Kanyang pag-ibig. Ang pagtitiwala sa pag-ibig ng Diyos ay nangangahulugan na pinanghahawakan natin ang lahat ng ginagawa ng Diyos sa atin ay bunga ng Kanyang pag-ibig sa atin. Ang Kanyang paggabay, patnubay, pagpapala at maging ang Kanyang mga pagpapalo. Kahit may mga pagkakataong ito'y mahirap unawain at tila taliwas sa inaasahan natin, alam natin na dahil siya ay Diyos ng pag-ibig, ang kanyang mga gawa ay bunga ng kanyang pagmamahal. May mga pagkakataon na mag-struggle tayo sa pagsunod dahil hahamunin tayo sa ating pananampalataya. Minsan ang struggle sa pagsunod ay dahil sa kawalan ng kahandaang talikuran ng mga bagay na gusto natin, subalit alam nating hindi nais ng Diyos para sa atin. Ang kakulangan din sa karanasan sa magagawa ng Diyos ay magdudulot din ng hamon sa pagsunod. Minsan dahil inaangat tayo sa level na bago para sa atin, naghahalo ang pagnanais na sumunod at ang pangambang dulot ng bagong level ng hamon sa pananampalataya. Mahalagang tandaan na kapag ang Diyos ang siyang tumawag, ang pagtitiwala sa kanyang karunungan, kanyang magagawa at sa kanyang pag-ibig ay napakahalaga. At itong maganda. Ang bawat pagsunod ay mag-aangat sa level ng iyong pananampalataya at magdadala sa iyo sa isang bagong karanasan ng magagawa at ng pag-ibig ng Diyos. Kaya't magtiwala ka, sumunod at asa ka pa.